Disclaimer, ang kwentong ito ay kathang-isip lamang subalit hango sa mga paniniwala, alamat, at tunay na karanasan ng ilan sa ating mga kababayan. Layon ng kwentong ito na itaguyod ang kamalayang kultural ukol sa mga kwentong aswang sa Pilipinas. Anumang pagkakahalintulad sa mga tunay na tao, lugar, o pangyayari ay hindi sinasadya. Huwag itong ituring na paanyaya sa pamahiin, kundi isang paalala na ang ating mga ninuno ay may mahahalagang aral na nais ipasa sa atin sa pamamagitan ng kanilang mga kwento. Sa isang liblib na baryo sa Visayas, may isang babae na itinuturing na haligi ng komunidad, si Aling Manda. Sa edad na 65, siya ang pinakakilalang komadrona sa kanilang lugar. Hindi basta-basta ang kanyang kakayahan. Bukod sa tradisyonal na pag-aalaga sa mga buntis at mga sanggol, sinasabing may anting-anting siya na nagbibigay sa kanya ng lakas upang labanan ang mga masasamang espiritu na maaaring manggulo sa panganganak. Hindi biro ang kanyang reputasyon. Kapag may nangangailangan ng tulong, maski anong oras ng gabi, si Aling Manda ang unang tinatawag. Maraming buntis ang nagsasabi na kapag si Aling Manda ang nag-alalay, hindi sila nagkakaroon ng komplikasyon sa panganak. Sa kabila ng kanyang edad, matibay pa rin ang kanyang katawan, at hindi niya inaalintana ang pagod sa paglalakad ng ilang kilometro, lalo na sa mga kabahayan na nasa gilid ng bundok o sa gitna ng palayan. Ang bahay niya ay isang tipikal na bahay kubo. Sa isang sulok, makikita ang isang lamisang punong-puno ng halamang gamot, bunga ng kanyang kaalaman sa mga orasyon at natural na panggagamot. Likas din sa kanya ang pagiging matapang. Sa mga kwentuhan sa baryo, madalas ikinukwento kung paano niyang pinalayas ang isang tiyanak na lumilitaw sa mga buntis sa kanilang lugar noon. Ngunit, sa kabila ng kanyang tapang, si Aling Manda ay may matinding galang sa mga nilalang na hindi basta-bastang nakikita ng tao. Lagi niyang paalala sa mga buntis na maging maingat, lalo na kung sila ay nasa huling yugto na ng kanilang pagdadalang tao. Mahigpit niyang ipinagbabawal ang paglabas ng bahay kapag gabi, lalo na kung bilog ang buwan. Isang gabi, habang tahimik na nag-aayos si Aling Manda ng kanyang mga kagamitan, may kumatok sa kanyang pinto. Mahina ngunit mariing katok. Hindi niya inaasahan ang bisitang iyon sapagkat wala namang nagpatawag sa kanya ng gabing iyon. Pagbukas niya ng pinto, bumungad ang isang babae, buntis, maputla, at tila ba nanghihina. Sa unang tingin pa lamang, alam ni Aling Manda na may kakaiba sa bisitang ito. Subalit ang kanyang puso bilang isang komadrona ang nanaig. Hindi niya kayang ipagkait ang kanyang tulong sa sinumang nangangailangan, gaano man ito kaiba. Magandang gabi po, Aling Manda. Ako po si Isay. Galing po ako sa kabilang baryo. Manganganak na po ako, wala po akong ibang matatakbuhan, nanginginig na wika ng babae.
Tiningnan ni Aling Manda ang babae mula ulo hanggang paa. Maputla ang kutis nito, tila ba walang dugo sa mukha. Basang-basa ang kanyang mga paa, tila naglakad ng malayo. Ngunit ang pinakakapansin-pansin ay ang malamlam nitong mga mata, parang may tinatago, parang may lihim na itinatago sa likod ng kanyang maamong mukha. Hindi na nagdalawang isip si Aling Manda. Pinatuloy niya ang babae at inihanda ang kanyang mga gamit sa panganganak. Hindi niya alam na ang gabing iyon ang magdadala sa kanya sa pinakanakakatakot na karanasan ng kanyang pagiging komadrona, ang magpaanak ng isang aswang sa loob mismo ng kanyang tahanan. Habang pinupunasan ni Aling Manda ang pawis sa kanyang noo, palihim niyang minamasdan ang misteryosang buntis na ngayoy nakaupo sa tabing papag. Si Isay, ang nagpakilalang dayo, ay tila hindi mapakali. Paminsan-minsan, nilalamas nito ang kanyang tiyan na wari may kinakausap sa loob. "Matagal ka na ba sa baryong iyon, Hija?" tanong ni Aling Manda habang inihahanda ang palanggana ng mainit na tubig. "Hindi po, Aling Manda. Bago lang po ako roon. Wala po akong kakilala. Naghanap lang po ako ng matutuluyan," sagot ni Isay, ngunit hindi ito makatingin ng diretsyo sa matanda. Habang abala si Aling Manda sa paghahanda ng mga gamit, hindi niya maiwasang mapansin ang kakaibang lamig ng simoy ng hangin. Ang mga lampara sa kanyang dingding ay tila ba nanginginig ang apoy. May mga alingasngas na pumapasok mula sa labas ng bahay, mga tunog na tila hindi basta-bastang hangin lamang. Dito niya muling naalala ang mga kwento ng mga matatanda tungkol sa mga nilalang na nagkukubli sa katauhan ng isang buntis upang makalapit sa mga taong may malinis na dugo. "Marami na akong napanak. Kahit anong oras, kahit anong lugar. Pero bakit parang iba ang pakiramdam ko ngayon?" bulong ni Aling Manda sa sarili habang tinititigan si Isay. May isang sandali na napatingin si Aling Manda sa anino ni Isay sa dingding. Napansin niyang kakaiba ang hugis nito. Imbis na bilog ang tiyan sa anino, tila may mahabang bagay na nakakabit sa likuran nito, parang buntot o pakpak. Agad siyang napalunok ng laway. Ngunit sa kanyang kalooban, hindi siya nagpadaig sa takot. "Aling Manda, masakit na po talaga. Parang lalabas na po siya," daing ni Isay habang hinahaplos ang kanyang tiyan. Lumapit si Aling Manda at hinawakan ang kamay ng babae. Ngunit sa kanyang pagkabigla, malamig ang palad nito, halos parang yelo sa lamig. Sa kabila nito, pinilit niyang manatili ang kanyang propesyonalismo. Isa siyang komadrona. Hindi siya dapat magpadala sa mga haka-haka. Pero habang lumalalim ang gabi, mas lalong lumalalim ang kutob ni Aling Manda. Ang mga aso sa labas ay biglang tumahol ng sunod-sunod. Ang mga pusa sa ilalim ng bahay ay tila ba nagtatakbuhan na tila may kinatatakutan.
Isang tila sigaw ng tiktik ang kanyang narinig mula sa kalayuan, isang tunog na kay tagal nang hindi niya naririnig. Napatingin siya sa bubong ng kanyang bahay, tila inaasahan na may makikita siyang anino na nagmamasid. Ngunit wala. Ang katahimikan sa paligid ay mas nakabibingi pa kaysa sa ingay. Sa kabila ng lahat ng iyon, hindi nagpadaig si Aling Manda. Lumapit siya kay Isay, kinuha ang kanyang mga halamang gamot at orasyon, at tahimik na binigkas ang panalangin sa kanyang isipan. Isang panalangin na nagbibigay proteksyon hindi lang sa ina kundi pati na rin sa sanggol. "Bahala na," mahina niyang sambit. Inilatag niya ang mga gamit sa panganganak sa papag. Inihanda niya ang asin, ang bawang, at ang buntot pagi na kanyang palaging itinatabi sa tuwing may kakaibang kutob siya. Hindi ito napapansin ni Isay na ngayoy humihikbi sa sakit. Sa kanyang isipan, alam ni Aling Manda hindi ito isang ordinaryong panganganak. Sa unang pagkakataon sa kanyang pagiging komadrona, kailangan niyang maging handa, hindi lamang bilang tagapaanak, kundi bilang tagapagtanggol ng sarili niyang buhay. Ang hindi niya alam, sa bawat patak ng pawis niya sa gabing iyon, ay unti-unti na ring lumalapit ang isang panganib na matagal nang umiikot sa kanyang paligid. Ang panganib ng isang aswang na nagnanais isilang ang kanyang anak sa loob ng tahanan ng isang taong banal. Habang lalong lumalalim ang gabi, ramdam na ramdam ni Aling Manda ang malamig na simoy ng hangin na pumapasok sa mga siwang ng kanyang bahay kubo. Ngunit hindi ito ang karaniwang lamig ng hangin sa bundok. Ibang lamig ito, malamig na tila dumudungaw sa kaluluwa, parang paalala na may mga matang nagmamasid sa dilim. Si Isay, ang buntis na kanyang tinutulungan, ay lalo nang hindi mapakali. Paminsan-minsan ay napapahawak ito sa dingding, mahigpit na humahawak na tila ba pinipigil ang isang bagay na gustong lumabas hindi lamang sa kanyang sinapupunan, kundi sa kanyang buong pagkatao. "Aling Manda, ang init ng tiyan ko, pero ang lamig ng katawan ko," garalgal ang tinig ni Isay, tila ba nag-iba ang kanyang boses. Napatingin si Aling Manda sa mukha ng babae. Pawis na pawis ito, ngunit nanatiling maputla ang kutis. Ngunit ang hindi niya inaasahan ay ang unti-unting pagbabago ng mga mata ni Isay. Ang dating maamong tingin ay nagiging matalim at ang mga puti ng kanyang mga mata ay tila nagkukulay abo. Nagkunwari si Aling Manda na walang napapansin. Sa kanyang isipan, hindi siya dapat magpakita ng kahit anong takot. Alam niyang ang mga nilalang tulad ng aswang ay nagpapakain sa takot ng kanilang biktima. Ngunit sa kabila ng kanyang tapang, unti-unti nang bumibigat ang kanyang dibdib sa kaba. "Sandali lang, hija. Kukunin ko lang ang mainit na tubig," paalam ni Aling Manda habang dahan-dahang lumapit sa altar ng kanilang bahay kung saan nakalagay ang isang bote ng banal na langis, ang kanyang huling depensa kung sakaling totoo ang kanyang hinala. Habang nakatalikod siya, narinig niya ang isang kakaibang tunog mula kay Isay, isang mahabang sutsot na tila ba huni ng ahas. Napakapit siya sa lamesa upang hindi matumba sa gulat.
Nang lumingon siya, nanlaki ang kanyang mga mata sa kanyang nasaksihan. Si Isay, na kanina lamang ay nakaupo sa papag, ay ngayoy nakatingala, nakabuka ang bibig, at unti-unting humahaba ang dila, mahaba, matulis, at tila may dulo itong parang karayom. Ang dila nito ay kumikilos ng kusa, parang may hinahanap. Biglang sumagi sa isipan ni Aling Manda ang mga alamat ng tiktik, isang klase ng aswang na gumagamit ng mahabang dila upang sipsipin ang kaluluwa o dugo ng mga sanggol habang sila'y nasa sinapupunan o kalalabas pa lamang. Sa halip na manlumo, agad na kinuha ni Aling Manda ang bote ng banal na langis at binasbasan ang kanyang kamay. Dinampot niya ang isang bunto ng asin at ikinuyom ito sa kanyang palad. Sa sandaling iyon, pinilit niyang ibalik ang kanyang lakas ng loob. Lumapit siya kay Isay na ngayoy tila nasa kalagitnaan ng pakikipaglaban sa kanyang sarili. May bahagi pa ring naiwan sa babae, ngunit ang kanyang pagkatao ay unti-unting nilalamon ng nilalang na nasa loob niya. "Huwag kang bibitiw, Isay. Lumalaban ka pa," mahina ngunit mariing wika ni Aling Manda habang inilalapat ang kanyang basang palad sa noo ng babae. Nagpakawala si Isay ng isang napakalakas na ungol. Ang kanyang katawan ay nagsimulang manginig, at ang kanyang mga kuko ay tila tumitigas, parang nagiging matutulis na pangil. Sa labas ng bahay, ang mga aso ay nagwawala. Naririnig na ni Aling Manda ang pagaspas ng kung anong nilalang sa bubong. May mga anino nang nagliliparan sa dilim. Alam niyang hindi niya ito dapat ipakita kay Isay. Ang kailangan niya sa mga sandaling iyon ay tapusin ang panganganak, bago pa man tuluyang mawala si Isay sa kanyang sarili, at bago pa man magtagumpay ang nilalang na nasa loob ng kanyang sinapupunan. Ngunit ang tanong, kakayanin ba niyang tapusin ang gawain bilang isang komadrona habang siya'y nililigiran ng mga aswang? At handa ba siyang tanggapin ang bunga ng isang panganganak na hindi pangkaraniwan? Lumipas ang ilang minuto na puno ng kaba at katahimikan. Sa bawat hibla ng oras, ramdam ni Aling Manda na may kakaibang nilalang ang humihinga sa loob ng kanyang tahanan. Ang mga anino sa paligid ay tila lumalabo at humihigpit, na para bang ang mismong mga dingding ng kanyang bahay ay nagbabantang gumuho sa bigat ng isang lihim na hindi niya palubusang nauunawaan. Si Isay ay nanginginig na, ang kanyang mga mata ay mistulang nagdidilim at ang kanyang pag-ungol ay nagiging mababa at matinis. Ngunit sa gitna ng kanyang pagbabago, si Aling Manda ay nanatiling matatag. Hindi niya iniwan ang papel niya bilang isang komadrona. "Isay, makinig ka sa akin. Malapit nang lumabas ang anak mo. Huwag mong hayaang kainin ng dilim ang pagkatao mo," bulong niya habang marahan niyang hinihimas ang tiyan ng babae. Ngunit sa bawat dampi ng kanyang palad, lalo niyang nararamdaman ang malamig na lakas na bumabalot sa sinapupunan ni Isay. Hindi ito ang karaniwang tibok ng sanggol sa sinapupunan, ito ay isang tibok na mabilis, parang may sariling bait at galit.
Biglang napasigaw si Isay, at sa isang iglap, bumaluktot ang kanyang katawan na tila wala ng kontrol. Ang kanyang dila ay tuluyan ng humaba, at ang dulo nito ay tila kumikislap sa ilalim ng liwanag ng lampara. Tila ba may hinahanap ito sa hangin, kumikilos sa sarili nitong kagustuhan. Hindi na nag-aksaya ng oras si Aling Manda. Kinuha niya ang hawak na bawang at ikinuskos ito sa palad, saka hinaplos ang puso ni Isay habang binibigkas ang isang orasyon na itinuro pa sa kanya ng kanyang lola. Ang orasyong iyon ay sinasabing may kakayahang hadlangan ang masamang espiritu sa tuwing may panganib na bumabalot sa isang sanggol. Sa ngalan ng Maykapal, sa liwanag ng mga ninuno, nililinis ko ang pusod ng lupa at ang bituka ng kalangitan. Lumisan ang dilim, bumalik ang liwanag, bulong ni Aling Manda habang mahigpit na nilalapat ang kanyang kamay sa tiyan ni Isay. Bigla, isang malakas na kalampag ang gumimbal sa buong bahay. Parang may mabigat na nilalang ang bumagsak sa bubungan. Ang mga anino sa labas ng bintana ay tila sumasayaw sa galit. Ngunit hindi natinag si Aling Manda. Alam niyang ang laban ay hindi sa labas, nasa harap niya mismo ang tunay na panganib. "Aling Manda, hindi ko na po kaya tulungan niyo po ako," mahinang usal ni Isay. Ang kanyang boses ay muling bumalik sa pagiging maamo, ngunit mararamdaman ang kirot at pagmamakaawa. Tumugon agad si Aling Manda. Inayos niya ang pwesto ni Isay, pinilit niyang maging kalmado kahit na ang kanyang mga kamay ay nanginginig. Habang pinupunasan ang lumalabas na dugo, napansin niyang ang dugo ni Isay ay may kakaibang lagkit, kulay itim na parang usok ng sinunog na papel. Sa bawat kirot ng panganganak, naririnig ang ungol ni Isay na tila naglalaban ang dalawang kaluluwa sa kanyang katawan. Isa, ang pagkatao niya bilang ina. Pangalawa, ang itim na espiritu ng aswang na pilit humahawak sa kanyang pagkatao. Sa huling pag-iri ni Isay, naramdaman ni Aling Manda ang ulo ng sanggol. Ngunit laking gulat niya nang ang ulo nito ay malamig, hindi ito ang karaniwang init ng bagong silang na bata. Mas malamig ito kaysa sa hangin sa paligid. Marahan ngunit mabilis na tinulungan ni Aling Manda na iluwal ang sanggol. Sa wakas, ang sanggol ay isinilang. Ngunit nang buhatin ito ni Aling Manda, halos mabitawan niya ito sa gulat, ang bata ay walang anino. Sa ilalim ng liwanag ng lampara, walang aninong lumalapat sa sahig. Ang kanyang balat ay maputlang maputla, at ang kanyang mga mata ay dilat na dilat, tila ba agad na namulat sa kadiliman ng mundo. Tahimik si Isay. Wala siyang kibo, parang inubos ng panganganak ang lahat ng kanyang lakas. Ngunit si Aling Manda, sa kanyang puso, alam niyang ang gabing iyon ay hindi pa tapos. Ang tunay na laban ay magsisimula pa lamang. Sa pag-aakalang tapos na ang panganib matapos maisilang ang sanggol, dahan-dahang bumalik ang normal na paghinga ni Aling Manda. Ngunit ilang saglit pa lamang ang lumilipas, naramdaman niya ang kakaibang bigat ng paligid.
Parang may bumabalot na malamig na ulap sa loob ng kanyang tahanan, at ang kanyang mga tainga ay tila ba dinudurog ng mga alingasngas ng mga aninong nagsasayawan sa labas. Habang yakap niya ang sanggol, isang matinis na tunog ang pumunit sa katahimikan. Sa kanyang harapan, si Isay ay unti-unting umaangat ang katawan mula sa pagkakahiga. Nakalilis ang kanyang mga labi, at sa kanyang bibig ay unti-unting lumilitaw ang mahahabang pangil na parang kayang butasin ang bakal. Aling Manda eh. Sabay taas ng ulo ni Isay, ang anak ko akin siya. Ang dating maamong mukha ni Isay ay napalitan ng anyo ng isang nilalang na hindi niya lubos akalain. Ang kanyang mga mata ay nag-apoy sa dilim, at ang kanyang mga kuko ay tumubo na parang mga matutulis na pangil. Ang kanyang dila, na kanina lamang ay mahabang parang karayom, ay muli nang kumilos at sumutsot sa hangin. Pero hindi nagpatinag si Aling Manda. Sa kanyang mga palad ay mahigpit na nakahawak ang sako ng asin at ang kanyang buntot pagi, ang kanyang tanging sandata laban sa mga nilalang ng kadiliman. Isay, nilabanan mo ang sarili mo kanina. Huwag mong hayaang manalo ang dilim sa'yo, mariing sabi ni Aling Manda habang inilalatag ang asin sa paligid ng papag na tila gumuguhit ng proteksyon. Ngunit tila huli na. Ang aswang sa loob ni Isay ay ganap ng nagising. Sa isang iglap, sumugod ito kay Aling Manda, ang mga kuko ay nakahanda ng sumabat sa salaman. Ngunit bago pa man ito makalapit, inihagis ni Aling Manda ang buntot pagi na tumama sa mukha ni Isay, dahilan upang ito ay mapasigaw ng isang napakalakas at matinis na sigaw. Nagmistulang nasunog ang balat kung saan tumama ang buntot pagi. Napaurong si Isay, hawak ang kanyang mukha, ngunit hindi pa rin sumusuko. Gumapang ito sa sahig, ang mga matay galit na galit, habang ang mga anino sa paligid ay lalong sumisigaw sa galit. Hindi mo siya makukuha, Isay. Ang sanggol na ito ay hindi para sa dilim, sigaw ni Aling Manda habang ikinakalat ang asin sa sahig, binubuo ang isang bilog na depensa sa paligid ng sanggol. Dito nagsimulang umalulong ang mga nilalang sa labas ng bahay. Ang bubong ay tila ba bumibigay sa bigat ng mga aninong nagsisikap na pumasok. Ngunit sa kabila ng lahat, matibay ang paninindigan ni Aling Manda. Sa bawat hakbang ng nilalang na si Isay, siya naman ang hakbang ng komadrona, buo ang loob na hindi bibitaw. Muling sumugod si Isay, ngunit sa pagkakataong ito, hinarang ni Aling Manda ang kanyang daan gamit ang palad na puno ng asin. Pagdikit ng asin sa balat ni Isay, ito ay muling nagsisigaw, para bang tinutusok ang kanyang laman ng libong karayom. Ang sanggol na kanina'y tahimik, biglang napaiyak ng malakas. Isang matinis na iyak na tila bumiyak sa katahimikan ng gabi. Ngunit ang iyak na iyon ang siyang pumigil sa galaw ng aswang. Si Isay, sa gitna ng kanyang pagbabago, ay napatigil.
Sa kabila ng kanyang anyong halimaw, unti-unting pumatak ang kanyang mga luha. "Aling Manda, tulungan mo ako," mahina niyang bulong, habang ang kanyang katawan ay bumabalik sa anyong tao. Mabilis na kumilos si Aling Manda. Kinuha niya ang bote ng banal na langis at marahang pinatakan ang noo ni Isay. Kasabay ng pagdaloy ng langis ay binigkas niya ang orasyon ng pagpapalayas ng masamang espiritu. Nagpumiglas si Isay. Nagsisigaw. Ngunit sa bawat dasal ni Aling Manda, unti-unting humihina ang kanyang galit, at ang nilalang sa kanyang katawan ay napapaatras. Sa huli, bumagsak si Isay sa papag, lupaypay at umiiyak, habang ang mga anino sa labas ay naglaho na parang usok sa hangin. Ngunit alam ni Aling Manda, ang laban ay hindi pa tapos. Ang sanggol sa kanyang mga palad ay isang buhay na lihim na kailangang pangalagaan. Matapos ang matinding pagsubok sa pagitan ng komadrona at ng aswang na si Isay, ang paligid ng bahay ni Aling Manda ay binalot ng isang nakakabinging katahimikan. Ang dating alingasngas ng mga anino sa labas ay biglaang naglaho, at ang malamig na hangin ay tila huminto sa paggalaw. Ngunit sa kaloob-looban ni Aling Manda, alam niyang ang panganib ay hindi pa lubusang nagwawakas. Nasa kanyang mga bisig ang sanggol na isinilang mula sa sinapupunan ni Isay, isang sanggol na kakaiba sa lahat ng kanyang naipaanak. Maputla ang balat nito, halos parang nililok sa garing, at ang mga mata ay kulay abo na tila ba walang kaluluwa. Ngunit ang pinakanakapangilabot sa lahat, ang sanggol ay walang anino sa ilalim ng liwanag ng lampara. "Diyos ko po," mahinang sambit ni Aling Manda habang marahang nilalapatan ng kumot ang bata. Ngunit sa kanyang pagkakatitig dito, isang bagay ang napansin niya, ang sanggol, kahit pa tila puno ng misteryo at dilim, ay walang ginagawa kundi umiyak. Isang iyak na puno ng kawalang malay, isang iyak na hindi nagpapakita ng pagkasama. Lumapit si Isay, nanghihina, halos gumagapang, at muling bumalik ang kanyang maamong anyo. Namumutla pa rin siya, ang kanyang mga mata ay punong-puno ng luha at pagod. "Aling Manda, anak ko siya po ba ay," hindi na niya natapos ang tanong. Napaluhod siya sa harap ng komadrona, nagmamakaawa, hindi sa sarili kundi para sa kanyang anak. Hinawakan ni Aling Manda ang kamay ni Isay. "Anak mo siya, Isay. At bagaman siya ay may dalang lihim, ang puso niya ay wala pang mantsa. Sa ngayon, ang anak mo ay inosente." Ngunit sa kabila ng mga salitang iyon, alam ni Aling Manda ang bigat ng responsibilidad na bumalot sa kanilang lahat. Ang sanggol na ito, isinilang mula sa sinapupunan ng isang aswang, ay magiging sentro ng mga tanong at takot ng kanilang baryo kung sakaling malaman ng iba ang katotohanan. Naramdaman ni Aling Manda ang kakaibang tibok sa dibdib ng bata. Hindi ito karaniwang tibok ng isang sanggol. Para bang ang bawat pintig ay may dalang enerhiyang hindi niya maipaliwanag.
Ngunit sa kabila nito, mahigpit niyang niyakap ang bata, ipinadarama ang init ng isang taong tunay na nagmamalasakit. "Isay, makinig kang mabuti. Ang sanggol mo ay hindi basta-bastang nilalang. Subalit siya'y isinilang sa liwanag ng aking tahanan, at hanggat siya'y naririto, hindi siya magagapi ng dilim," mariing sabi ni Aling Manda habang itinatali ang pulang sinulid sa pulsuhan ng sanggol, isang sinaunang panangga laban sa masasamang espiritu. Nag-angat ng tingin si Isay, at sa unang pagkakataon, muling bumalik ang liwanag sa kanyang mga mata. Ngunit kasabay nito ang pag-amin ng isang katotohanan. "Aling Manda, minana niya ang sumpa sa akin. Ako po ay hindi isinilang bilang aswang. Isang gabi, habang ako'y naglalakad pauwi, ako'y sinundan ng mga nilalang sa kagubatan. Ginawan nila ako ng ritual simula noon, alam kong dala ko na ang dilim. Pero nang mabuntis ako, naramdaman kong may pag-asa akong makawala. Kaya ako pumunta sa inyo. Alam kong kayo lang ang makakatulong sa akin." Tahimik si Aling Manda. Hindi niya alam kung awa o takot ang nangingibabaw sa kanyang puso. Ngunit isang bagay ang sigurado siya, ang bata ay walang kasalanan. Ngunit, paano niya ipapaliwanag sa buong baryo ang isang sanggol na isinilang na walang anino? Habang nakaupo silang dalawa, mahigpit na niyayakap ang sanggol, biglang tumunog ang orasan sa dingding. 2:00 ng madaling araw. Sa labas, ang buong baryo ay tahimik. Ngunit sa ilalim ng katahimikang iyon, naroon ang pangakong hindi magtatagal ay may darating pang mas matinding pagsubok. Sa gabing iyon, ipinangako ni Aling Manda kay Isay, "Hindi kita ipagkakanulo. Pero kailangan nating maghanda. Hindi titigil ang mga nilalang sa paghahanap sa kanya." Habang lumilipas ang mga oras, bumigat ang katahimikan sa pagitan ni Aling Manda at Isay. Ang sanggol, bagaman kakaiba ang itsura, ay natulog sa mga bisig ni Aling Manda, mahimbing, inosente, at tila walang kamalay-malay sa mga nangyari. Ngunit sa puso ni Aling Manda, alam niyang hindi nagtatapos ang laban sa gabing iyon. Pinagmasdan niya si Isay. Sa kabila ng pagod at sakit na kanyang naranasan, may kakaibang pag-asa sa mga mata nito. Ang dating aswang na pilit nilalabanan ang dilim sa kanyang pagkatao ay ngayon ay tila humuhugot ng lakas mula sa bagong silang na anak. "Isay," basag ni Aling Manda sa katahimikan, "ang sanggol mo ay hindi ordinaryo. Ngunit sa gabing ito, pinatunayan mong kaya mong labanan ang sumpa. Ngunit hindi titigil ang mga tulad niya sa paghahanap sa inyo." Napayuko si Isay, pilit na itinatago ang pagdaloy ng kanyang luha. "Aling Manda, wala akong ibang hangad kundi ang mabuhay ng tahimik kasama ang anak ko. Hindi ko kayang bumalik sa kadiliman. Pero paano kung hindi ko siya maprotektahan? Paano kung bumalik sila?" Dito marahan at mariing sumagot si Aling Manda. "May kasunduan tayong gagawin, Isay. Sa ilalim ng aking bubong, ako ang magtatanggol sa inyo. Ngunit sa oras na magbanta ang dilim sa buong baryo, dahil sa inyo, ako mismo ang maglalagay ng hangganan sa inyong mga yapak."
Nag-angat ng tingin si Isay, puno ng paggalang at pangako. Gagawin ko po ang lahat. Hindi ko po hahayaan na madamay ang ibang tao. Isang pagkakataon lang po, Aling Manda, isang pagkakataon para sa anak ko. Marahan namang tumango si Aling Manda. Kailangan nating itago ang katotohanan. Hindi dapat malaman ng ibang tao ang kanyang pinagmulan. Hindi nila ito maintindihan. Ang takot ng mga tao sa mga tulad niya ay magdadala ng kapahamakan sa inyo. Sa gabing iyon, gumawa sila ng kasunduan, isang kasunduan na nakatali hindi lamang sa salita, kundi sa pananampalataya at dangal. Pinangakuan ni Isay si Aling Manda na iiwan nila ang baryo bago sumikat ang araw, magtatago sa isang lugar na walang makakakilala sa kanila. Ngunit bago yon, tiniyak ni Aling Manda na ilalapat niya ang huling proteksyon sa mag-ina. Kumuha siya ng pulang sinulid, asul na tela, at itim na abo mula sa mga sinunog na dahon ng banaba. Sa gitna ng kanilang tahanan, iginuhit niya sa sahig ang isang sinaunang bilog, ang guhit ng pangangalaga na nagmula pa sa kanyang mga ninuno. Inilagay niya sa gitna si Isay at ang sanggol. Sa ilalim ng anino ng buwan, sa liwanag ng panalangin, binabasbasan ko ang iyong anak ng proteksyon mula sa mga nilalang ng kadiliman. Hanggat buhay ako, hindi siya gagalawin ng mga nilalang sa ilalim ng lupa, bulong ni Aling Manda habang binibigkas ang orasyon. Habang ginaganap ang ritual, isang malamig na hangin ang umikot sa loob ng bahay, tila sumasabay sa salitang lumalabas sa bibig ng matanda. Ang mga aninong naglilihim sa paligid ay dahan-dahang naglaho, parang tinunaw ng liwanag ng kanilang kasunduan. Matapos ang ritual, mahigpit na niyakap ni Isay si Aling Manda. Hindi ko po ito malilimutan. Utang ko po sa inyo ang aming buhay. Ngunit sa loob-loob ni Aling Manda, alam niyang ang kasunduang iyon ay may kapalit. Sa bawat hakbang ng bata sa kanyang paglaki, may mga matang patuloy na magmamasid. Ang mga aswang sa kagubatan, ang mga nilalang ng dilim, ay hindi basta-basta susuko. Subalit sa gabing iyon, sa ilalim ng dilim at katahimikan, nabuo ang isang pangakong hindi matitinag, isang pangakong ipagtatanggol ni Aling Manda ang isang nilalang na isinilang sa pagitan ng liwanag at kadiliman.